It's like I'm running out of time. Another one lost in the clouds.
Meron kaming natira na 1,000 plus. So hindi ko alam kung saan ito makarating dahil dito ko kukunin yung pagsisimula ng aming hanap buhay kung saan pagsisikapan ko na palaguin ang natirang pera dito sa kamay ko.
Many months later.
Hold on to you. I wanna paint something so nice, like we're inside the California sky. I see you with me all the time, but we're
Never give up. Laban!
It's like I'm running out of time. Another one lost in the clouds. Foggy memories leave me blind. I still hold on to you. I still hold on to you. Reminiscing summer days, image of you in my brain. I'm trying to find its place. I still
Matapos nga ang matinding pinagdaanan namin ay pinasok ko na ang iba't ibang uri ng hanap buhay, kumita lang kahit papiso-piso basta sa malinis na paraan. At dahil nga sa kaalaman ng aking kabiyak sa buhay na marunong magluto ay pinasok na namin ang pagtitinda online kung saan sinimulan namin sa pagluluto ng iba't ibang uri ng pagkain na kung makajackpot, minsan humingi kami ng saklolo sa aming mga kapitbahay. Hands-on nga kami sa aming ginagawa bukod sa aking ginagawang live selling araw-araw, kinagabihan naman kung may bakante akong oras ay dumadayo ako sa mga park para ialok ang aming mga paninda. At dahil nga may alam din si Mrs. sa pagluto ng iba't ibang klaseng cake, ay isinama na rin namin sa listing ng aming mga paninda.
I still find you in the dark. It's like a dream I can't recall, but I know that you were in. I've been trying to write them down. I still hold on to you. I still hold on to you. All the things I wish I